R J Silomin.
Ate-ate lang ko ito.
Kailangan mo tulong?
Pas pas Ganito ang buhay.
Siman pa?
Ayos pa rin.
Kasi tamad daw. Ah, kasi tamad. Walang katapusang hakot.
Pasag ko eh.
Di baling tamad, di naman pagod.
Dito namin karon sa Guangzhou, China, kuha mig bag-o nga barko. Tara kuyog ta na. Let's go. Sa dili pa ta mo duty sa barko, mamahaw sa ta. So alas siyete kutob alas diyes ning ilang pamahaw no. O ilang mga pagkaon daghan kaayo. Sa second floor diay sa Mihod Hotel ang ilang kananan. Nya life hack pod, pwede ra ta makaputos o makasaking pagkaon diri. Nya ato dalon sa barko para paniudto nato para di na ta magago-hago og adto sa cafeteria sa shipyard. Baklag kay nakapili naman tag pagkaon. So mangaon na ta. Pansit, itlog, tinapay, watermelon. Mo din ato napili niya kaunon. Buongon. Nya before ta mo kaon mga G sa ta kay para makaana pud ang viewers nga buutan ta. Lata. Nya una na tong gitilawan diha ang sabaw sa insik. Nya gisunod din natong kaon ang ilang pansit hinik. Nya nabusog ra ta sa atong pamahaw diha guys no. Nya andam na ta mo trabaho. Baho.
Ayos talaga. Ilalim ita kwarta guys. Ang iguli na to ato yung tarungog tong kwarta. Mo invest kita para sa ugma sa pamilya. At ilalim. Nakakaksay kita ko
Duwa man kadua lagi bukan kayo.
Gipadid-an yun ka ba ano? R J ay na na po ni tira na po R J R J Silomin.
Ate-ate lang ko ito na kay Timbit para para inaha ko to na tanan.
Gani.
Nana din ang ambot yan.
Gani yan minugta ko.
Mawawala, di ko yata makakaya nang limutin.
Ay ay ay. Ay ay sir. Siman pa kayo. Ganito kahirap.
Ano? Kailangan mo tulong? Kailangan mo tulong?
Pas pas Tara, siman pa.
Siman pa? R J, kain na? Yo, kain na daw. Ay, salamat Lord. Pinapakain kami ng mga amo namin.
Salamat.
Thank you Lord.
Kapahuway ko gamay.
Pakainin na kami Lord. And Harmony. Kaka kakain na kami Lord.
Ayoko na. Ayoko na umulit.
Ha? Pakainin na kami. All the best. Ano masasabi mo?
Para sa pamilya.
Para sa pamilya. Dapat sumampa ng bagong barko para maranasan ang <laughs> Kapalit.
hirap. Pero may kapalit yun.
Lahat ng hirap daw may kapalit. Kayo din, pakahirap, huwag susuko. Napapagod pero hindi sumusuko. Uh, financial para sa pamilya at kain mo na.
Saan mo tayo, brother?
Okay. Lapag lang.
Kaya nga ay.
Ha?
Meron pa. Hagdan na lang.
Hagdan na lang?
Ah, Sindula.
Ayos yun.
Hi guys. Hi. Kahit ganito ang buhay, ayos pa rin.
<laughs> Brother,
Di.
Ano?
Kapoy kayo.
<laughs> Dong, wala dong. A day in my life as a seaman na sumampa sa brand new na barko L N G powered. So alas otso may nagsugod og trabaho hangtod alas diyes sa gabi. Eh. Ano ano pangandoy og uh, bago nga barko. Sabi kay balik ika second batch, third batch. Munguli na mi hotel, hotel to barko, barko to hotel.
Man, kanabot sa Japan.
Ano ang mga Marines guys, oh, paspas na kayo, nagdali na gyud.
seven thirty raw bukas, sabi ni ano.
Patay. <laughs>
Ano to, boss? Tama to, boss.
Sir, ito, plato.
Oh.
Ay!
Grabe bisa, grabe bisa. Ah, grabe hardworking talaga si Carlo. Carlo Trillo. Dapat di ko may ha? New trabaho. Isa tamad dong. Ah, isa tamad. Bayan.
Ay!
Di ba pa siya kita sa vlog ba katong tig-edit ako ba kita yun.
Nag-inumin dito. Wala pa. Nag-edit sa sir.
Ano ba yan, sir?
Oh.
Imbis mo ganahan tayo na.
So, man usa man tunay mo ko ano mag mag akong follow ba?
Ha?
Follow and share, like.
<laughs> Oh, lagi. Di pala nakita si Robert. Walang katapusang hakot. Di baling tamad, di naman pagod. Oh, di ba? <laughs> Antay ko antay ko kami. Tapos yung tigatago kami kasi ayaw di baling sabing tamad, di naman pagod. <laughs> Wala man tawag si Kuan, men. Lolo.
Oh, yan o, si
Ah, McGregor pala to.
Oh. Ay, okay. Five. Five.
Tayo ah.
Pasa ko eh. Nakablog, nagbablog lang, hindi tinulungan yung kasama.